Kumusta mga ka-atletiko? Maingay ang naging P V L semis matchup sa pagitan ng AKari Chargers at P L D T High Speed Hitters nitong Sabado. Sa knockout match ng dalawa, napuno ng kontrobersya ang fifth set na kung sino ang manalo, sila ang aabante sa finals matchup kontra Creamline Cool Smashers. Lamang ang P L D T ng isa, fourteen to thirteen. Ibig sabihin ay kapag nakapunto sila ay sila na ang makakapasok sa finals at mapapabagsak nila ang undefeated na AKari Chargers. Nagtaas ng net fault challenge ang isa sa coach ng P L D T sa kasagsagan ng rally dahilan para maitigil ang laban. Ngunit sa broadcast, hindi na pinakitang ni-review ang play kung saan napansin ng P L D T na dumikit sa net si Akari middle blocker Ezra Madrigal. Ang ending, hindi naging successful ang challenge ng P L D T dahil ang bola raw ay away from play na. Sa dulo ay Akari pa ang nanalo, seventeen to fifteen, para makaabot sa dulo. Kaagad namang nagpaliwanag si P V L Commissioner Sherwin Malonzo. Nilinaw na base sa rulebook ng F I V B, hindi violation ang nangyari kahit pa may nakadikit sa net dahil nauna na raw ang pag-receive ni Akari import Oli Okaro bago pa dumikit sa net si Madrigal. Players may touch the post, ropes, or any other object outside the antennae, including the net itself, provided that it does not interfere with the play, ayon sa rule ng F I V B. Tila hindi naman ito kinagat ng pamunuan ng P L D T dahil naghain pa rin sila ng protesta sa unsuccessful challenge at pinangakong ipaglalaban nila ang kanilang mga players, coaches at fans. We have officially filed a complaint with the P V L board. Our high-speed hitters and the coaches have been fighting tooth and nail for every win and every point. This is us, the management, showing that we will fight for them too, ayon sa pahayag ng P L D T. Tinanggap naman ng P V L ang protesta ng P L D T at titignan pa kung anong kalalabasan nito. Samantala, siguradong hindi na maglalaro ang P L D T sa P V L Invitational Conference na gaganapin na rin ilang araw matapos ang finals ng Reinforced Conference. Ayon sa ilang report, hindi naman dahil sa pagkatalo sa semis ang dahilan kung bakit kakalas muna sa P V L ang P L D T. Naghain ng request ang koponan ilang araw pa bago maganap ang semis match, kaya naman hindi pwedeng idikit ang kanilang active protest sa kanilang pag-withdraw sa Invitational Conference. Dahilan ng P L D T, ito'y dahil maraming injured players sa kanilang roster kaya naman napagpasyahan na palipasin muna ang Invitational Conference. Kasama sa mga nasa injured list ng P L D T ay ang kanilang star player na si Savi Davison, pati na rin si Kim D. Samantala, may hirit naman ang sports insider na si Snow Badua sa nangyaring kontrobersya sa P V L. Isa na rito ang clear umano na net touch na ginawa ng middle blocker ng Akari. Base sa source ni Snow, may ilang teams na nagbabalak umanong i-boycott ang P V L kapag nagpatuloy ang mga umano'y controversial calls katulad ng nangyari sa P L D T versus Akari. Well, abangan na lang natin kung anong mangyayari sa complaint ng P L D T at kung totoo ba ang sinasabi ng kuliglig ni Badua.
Kayo mga ka-atletiko, anong masasabi nyo sa issue na ito? I-comment nyo na yan.